Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at last day po natin ngayon dito sa Dagupan City, Pangasinan. Nakita nyo kabilaan po yan, yung highway na yan, yung mga puno na yan. Hindi ko lang alam kung anong tawag dyan sa mga puno na yan mga kalaki. Ano po. Kabilaan at babiyahe na po tayo mga kalaki. Ayan po mga kalaki ang ating mga uh, pinapasyalan po rito sa Dagupan City, Pangasinan. Ito na po ang four-digit lucky numbers. Australia, two four two zero, New Zealand, one eight three nine, Sa uh, India, two two eight six, Philippines, three one three nine, Greece, one two eight seven, Canada, four two zero five, Mexico, one one three three, Thailand, two one eight four, Taiwan, three zero six nine, Malaysia, seven two eight three, Dubai, two four one one. Ano to? Hong Kong, nine seven nine eight, Singapore, three zero six five, China, two two eight three, Texas, one three five zero, Israel, three zero six three, Las Vegas, nine nine one eight, Alaska, seven two eight six, uh, Saudi, two four three three, Japan, one two one three, Italy, seven five one nine, Germany, nine two nine eight, at Korea, three zero two five. Ayan mga kalaki ang ating mga four-digit lucky numbers ngayong two P M. At syempre po, nakita nyo naman mamaya pupunta po tayo sa mga uh, dagat po. Good luck mga kalaki!